Apat ang kumpirmadong patay sa nangyaring pagsabog sa pagawaan ng paputok dyan sa Cabuyao City sa lalawigan ng Laguna. Sa lakas ng pagsabog, ilang ulit na naramdaman ng mga residente sa lugar ang mga pagyanig. Jim Tejano sa balita.
Hindi ito ang unang pagkakataon na sumabog o nasunog ang paggawa ng paputok sa Purok 3, Barangay Bigaa, Cabuyao, Laguna. Ito ang kinumpirma ng Cabuyao City Police makaraang masunog o sumabog ang pagawaan ng paputok sa lugar. Mag-aalas 4 kahapon ng hapon. Rinig sa bidyong ito ang magkakasunod at malalakas na putok sa taranta ng may hawak ng cellphone. Muntik pa niyang mabitawan. Nabalot rin ng makapal na usok ang paligid. Sa lakas ng pagsabog, nagpulasan ng mga residente. Ang iba, napalabas pa ng bahay matapos maramdaman ng ilang ulit na pagyanig.
Opo. Sunod-sunod na pagsabog ang naramdaman po ng mga taga-Barangay Bigaa. Sobrang lakas.
Sa ibang anggulo ng CCTV, makikita ang isang lalaking nakahubad at halos di na makilala dahil sa sobrang itim ng mukha't katawan nito. Naisugod pa sa ospital ang lalaki subalit makalipas ang ilang oras, namatay rin.
Tumawag po sa akin yung kapatid ko kanina mga alas 10 pasado po ng gabi. Tapos yan, binalita nga po na wala na daw po.
Nakilala ang biktima na si Ricardo Olik-Olik, isa sa mga trabahante ng nasabing establishmento. Kabilang si Olik-Olik sa tatlong namatay. Bukod kay Ricardo, kasamang namatay sa insidente ang kapatid ni Leona na kinilalang si John Ronald Dedoro, 23 anyos, at ang asawa nitong si Marvin Acob, 27 anyos.
Ako'y nananawagan sa magulang ni Marvin Upo. Huwag na po silang mag-alala na patay na po ang mga anak-anak niya dyan. Baka sila'y mag-alala pa na buhay, ay patay na po ang anak nila.
Under observation naman sa magkakahiwalay na ospital ang apat na sugatan, habang namatay na rin ang ina ng bata. Nagkamalay na rin ang 7 taong gulang na bata na si JM, subalit inoobserbahan pa ng mga doktor.
Yes, under medication pa yung ibang nasa ospital natin ngayon. As per barangay, coordination nila sa ospital ay nasa critical condition pa yung bata na under monitoring pa rin yung health condition ng bata dun sa nangyaring aksidente nga na yan.
Ayon sa PNP, kapwa magkakamag-anak ang ilan sa mga biktima. Pasado alas 4 ng hapon, idineklarang kontrolado ang sitwasyon sa lugar. Tumambad sa mga otoridad ang nagkalasog-lasog na katawan ng isa sa mga namatay, habang ang isa dinatnang nakadapa sa gitna ng pasilidad na wala ng buhay. Matinding pinsala naman ang tinamo ng tatlong sakay ng ambulansya. Halos wala nang mapapakinabangan sa mga nasirang gamit matapos ang nangyaring pagsabog. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, improper handling of materials ang sanhi ng pagsabog ng pagawaan ng paputok.
So, we are trying our best na i-contact yung may-ari in coordination sa ating mga barangay officials. However, na-identify naman natin kung sino nga may-ari ng pagawaan na yon.
Nangako na rin ng tulong ang pamahalaang lokal ng Cabuyao, Laguna sa kaanak ng mga biktima. Patuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring pagsabog.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.